Kasi hindi natin talaga yan madadala. Ang kailangan mo lang na lupa, is siguro 1 meter by 2 kung ililibing kang ganyan. Eh kung gagawin kang alabok, ang kailangan mo lang talaga isang Tupperware. So bakit mo sisirain ang relasyon mo sa mga kamag-anak mo dahil sa lupa? Bakit ka makikipag-away dahil sa lupa? Para maging sa'yo? It can never be yours. You are the lands. Kaya, yan ang pag-aaksaya. Biruin mo, magkakagakagalit kayo magkakapatid dahil sa lupa. Yan ang sayang na pagod. Sayang na panahon. Ang saya-saya nyo nung mga bata pa kayo, naglalaro kayo, nanghuhuli kayo ng gagamba, nag-aagawan kayo ng lastiko, mga kaha ng sigarilyo, tinetext-text nyo na ganyan. Pagkatapos, nagkaroon kayo ng asa-asawa na susul-sul-sul sa inyo. Mag-aaway-away kayo magkakapatid. Sayang. Sayang ang panahon pinagsamahan. Dapat hindi sasayang.